Tabang ko na sa trabaho ng aking mga bata eh.
Ah, tumulong sila sa pagtrabaho?
Hmm, pang-allowance nila ay.
Hmm.
Kini pangita namo eh.
Ate?
Mao ra mo naabot.
Maura jud ni.
Mga kabro, so ngayon po ay dito tayo sa Mabanog, uh, Burkon. So mayroong nagtapas dyan, ang mga bata. Pag-ina, tingnan po natin. Uh, alamin po natin kung bakit nagtapas tanghaling tapat, napakainit po ng araw. So samahan niyo po ako. Tara. Ngayon to, nagtapas no? Mga bata, nagtapas. Ha?
Klase
Walang pasok. Tumulong sila sa pagtapas. Mga bata pa. Ate, pangalan mo?
Gam-gam ya.
Gamgam?
Hmm.
Uh, bakit sila tumulong, ate?
Tama man na mo eskwela ya oh.
Hindi sila pumasok sa paaralan?
Ni ni sulod na ko sa semana ka to ni eskwela to grade five.
Sila isa. Oh.
Kana wala.
Ano, anak mo sila, ate?
Ha?
Mga anak mo?
Hmm.
Saan ang asawa mo?
Kuraan.
Ah, saan?
Katong nagka-blue.
Kablo?
Hmm.
Ilan ang anak ninyo?
Tulo.
Tatlo?
Hmm.
Kuya! Saan ang isa?
Pero katong nagkaputi, nagjacket og puti.
Hmm. Grabe. Napakainit.
Init yan, tabang ko na sa trabaho ng aking mga bata eh.
Ha? Tumulong sila sa pagtrabaho?
Hmm, pang-allowance nila ya eh.
Hmm. Pangalawan sa paaralan?
Hmm.
Si Dodong, mga mo dong? Ha? Ha?
Sige.
Journey?
Journey.
Journal?
Hmm.
Hmm? Grabe, init no? Kasipag ninyo.
Hmm, ayo ya eh.
Saka, ang mga bata. Kuya, kumusta?
Ay.
<laughs>
Basta.
Bati, yapon.
Oo, hinay ah.
Hinay-hinay lang.
Libat.
Hmm.
Kung saan man ay pagi ani inyong tapas kuya, kanang uh, inadlaw mo or kanang pakyaw?
Ay, pakyaw-pakyaw, binangan lagi.
Binangan, tagpilas ang bangan.
Tres mo na.
Tagtres.
Oh.
Ah, mau ba?
Ubangan.
Hmm. Mga bata tumulong.
Hmm.
Dahil walang pasok.
Hmm po. Dali sa mga ari, ate. Kuya, anong isa na ninyo?
Ah.
<clears throat> Init man. Oh?
Hmm, saya.
Hmm. Pangalan din mo kuya?
Arnel.
Arnel?
Hmm.
Hmm. So, ito lang talaga ang hanap buhay ninyo, ate.
Oh.
Hmm, mao ra gyud ni.
Magtapas.
Ah, gusto magtapas, mangguna pod.
Ah, magdamo. Pag wala lang tapas, magdamo.
Oh.
Hmm.
So, napakahirap, no? Mainit ba, no?
Oh.
Hmm, tayo eh.
Ini saya.
Hmm. So, ang anak ninyo, tatlo.
Hmm.
Hmm, mga elementary pa.
Hmm.
Hmm.
Hmm, ano po ba? So, maghapon kayo dito, kuya? Antod hapon?
Hapon.
Hmm. Dali sa mo dali dong.
Dali da.
Hmm. Nakapaniod na ba mo?
Hmm, mana?
Ha? Tapos na?
Human na sa ano.
Ha?
Oh, mana magkaon?
Human na.
Hmm, unsa po kalisod ni ate yung trabaho na ni ate?
Hmm, basta lisod kayo eh.
Ha? Kuya? Unsa po kalisod?
Ay, trabaho ah eh.
Ha?
Pait kayo ng trabaho ah.
<laughs> So, paeskwelahan yung mga anak ha?
Oh.
Kay mao na ito paglaom, kisa to mga eskwela diha.
Ah, karon na ay, Tiago.
Eskwela dong, ha?
Eskwela lang talaga sa kasimana, nadugay sa eskwela.
Unsa siyang graduha?
Dito.
Ito.
Kining usa?
Five.
Ang katong usa?
Kinder pa man siya.
Ah, kinder pa. So ikaw dong, eskwela ka sunod ha? Ayaw pag nasuon sa imong ginikanan ngayon nani. Ate, inyo din encourage inyong anak ng eskwela ha.
Hmm.
Parang dili sila makasunod sa inyong trabaho kay pet ba ini trabaho na kagin sa guani.
Oh.
Ayo eh.
Oh. Dili sa gayo dagko kita.
Hmm.
So untaha gito nga grado aron makatrabaho gaan no.
Oh, dahil.
Mm. Kuya, unsa pa rin istorya ngayon na ninyong pangabuhi kaya?
Oh. Oh, eh, kay istorya kung saan wa man ka kuan eskwela.
Mm. Mao gyud kaya no?
Oh.
Mm.
Mao ra ni pangita namo eh.
Ate,
Ora niya mo naabot.
Mao ra gyud ni.
mao ra gyud inyong naabot no.
Tapas.
So sige lang kay ato lang paeskwelahan natong mga anak kay kung unsa ang wala to mahuman basig makahuman sila no.
Wa man ko pag-graduate eskwela gud. Oh, sila makakuan.
Mm. Ato yung paningkamutan nga atong paeskwelahon.
Hmm.
Mm. So dali sa mo ari inita yung matay kapasilungan. Pamilya po sila mga kabro na nagtapas. Nakita ko po kanina dumaan ako dyan na may bata na nagtapas ng tubo. So pinuntahan ko sila dito. Yan, pamilya pala silang nag ano uh, nagtapas. May bigas pa ba kayo sa bahay ninyo?
Nagamay na lang gito.
Gamay na lang yun. Oh.
Gamay na lang gito. Usa lang to kalungo.
Asa na lang kalungag?
Sa may sistema sa sweldo ani kada Sabado o
Kada Sabado.
Ang taga Sabado.
uh, pila pa ninyo makobra usahay?
Depende, di na magkapareha na libo kapin.
Gagmay ra ang taon niya, moagi ra mig taglibo kapin.
Libo kape no?
Mm.
Kamutanan?
Hmm.
Oh, nya, tagpila ra may kwenta mga bata, pangtabang ra man sila.
Mao gyud.
May lang makaagi mi, makapalit ta mig bugas ug sudan.
Hmm. Mao gyud.
Pang-allowance nila.
Ang allowance sa mga bata no?
Oh, pero di gid kaigo ya eh.
Hmm. Sige ya, tigaan ta mo kuan kuya kanang papalit og bugas dawata ate.
Hmm. Salamat hinuon ani eh.
Oh, yan one thousand.
Salamat tas naging sponsor ani.
Mm, two thousand, uh, three thousand, four thousand, five thousand.
Salamat tas naging sponsor ani.
five thousand.
Kapalit na ang taon mig bugas <laughs> na sudan.
<laughs> Gikan din na ni Sir Jordan and Ma'am Giselle.
Salamat ani Kuya Jordan. Salamat ani Ma'am Giselle.
Mm.
Salamat sa imong gihatag.
Mm.
Palit na yung taon mi anig bugas. Ug panood-an.
Ah, uh,
Salamat ninyo Kuya te.
Mm.
Salamat.
Sige ate.
Salamat din Kuya Tata.
<laughs> So palit mo bugas og mahimo isang kaban no, usa ka sako.
Oh, makapalit na meron sa akong mais dugay na ni mahurot.
Oh. Oh, dugay mais inyong paliton te. Oh.
Oh, kay di man siya kasugakot sumali kay naa may magmumo man na.
Ah, mao ba may uh, karamdaman si kuya.
Hmm.
Hmm.
Mm. Ikaw kuya, unsa imong istorya sa tuang grasya karon?
Daghang salamat eh. Ako kay katabang sa akong kalisod taon.
Mm.
Ngani akong lawas ha. Hindi kay ko lahot sa trabaho lagi.
Ah, mao ba? Naa kay sakit kuya?
Ay ni akong diri ba. Ni akong diri mo kahit laghuot bitaw. Ako kuan ni siyo patambal nya kabuhi lagi nako lagi.
Mm.
Nya.
Kabuhi mo?
Hmm.
Mm, kabuhi mo. O, pwede san magpa-check up no? Sa doktor para.
Ah, nagdito naman ko Doktor God.
Nya unsa may
May pagsugmatan eh.
Wa may finding ang doktor ya.
Wa may kuan ang doktor.
mm. So di jud ka magpapasmo.
Oh.
Ayaw pagpapasmo niya, kaon jud sa saktong oras no.
Amo. Oh. Kaya kanang mapasalan ko mo may sugmat.
Uh, mm.
Ah, nga. Hinay na sa ko man nakaabag ko sa pag-asawa. Sa kuan lagi right.
Mm. Wag wag magpalipas ng gutom ha.
Oh.
Mm.
May kuan akong lawas.
Salamat ninyo ani ate. Salamat kuya. <laughs>
Salamat kay rin grasya nga
<laughs>
Dako
ihatag.
Mm, so oh.
na taon natabang. Salamat.
<laughs> Oh, yun no.
Ah.
Uh, maraming salamat sa tuang mga sponsors. Uh, Sir Jordan and Ma'am Giselle, maraming salamat po. Sila po ang napili nating bigyan ng uh, ayuda po kasi uh, nagsusumikap kahit napakainit ng araw, tapat ang araw, pero yan, sama-sama sila, buong pamilya po. Saan ang isa? Ah, nandun. Ang bunso.
Oh.
Uh, sumilong daw kasi napakainit. Oh. Yan, ito po ang uh, masarap sa tubo.
Ibigay mo to sa akin. Salamat ha.
Salamat. Sige, tingog.
Oh, ikaw.
Daghang salamat.
Oh, isa pa yan ha. Eskwela ha. Oh, sige.
Hmm.
Sige, di na ako magdugay.
Ah, sige.
Oh, sige, bye-bye sa inyo.
Ah, dakong pasalamat ano.
Mm. Sige, ate ha. May isa pa yan.
Ah.
Ya, pasilong sa mo kay grabe ito.
Init kaayo.
Oh, sana sunod dili na ninyo dalhon si Dodong no kay init po kayo.
Ah. Eskwela man niya.
Ah, oh, eskwela no, masabado ra, tabang sila. Ah, yan po.
Ado raman.
Ah, kasi ngayon Sabado, walang pasok kaya tumulong po yung mga anak nila. Sige, bye-bye.
Oh, salamat.
Shout out Miss L C one thirty, Atenida sa atin Greece, si Ririk Martirisawaga, at sa lahat ng ating mga viewers, mga subscribers, maraming salamat po. God bless sa lahat.